Wow.
Hello guys! I D ba at valid I D ba talaga ang hanap nyo? Napakadali lang yan. Pumunta kayo sa inyong barangay at humingi kayo ng barangay clearance, barangay I D, at barangay residency. Ganun lang kasimple yon. Kaya kung wala pa kayo nito, kumuha na kayo para meron kayong valid I D dahil mahalaga yon para sa katulad natin na for identification purposes only.
Amazing!
So kung wala pa kayo nito, pumunta na kayo sa inyong mga barangay at magsikuha na kayo, di ba? Valid I D yan. Yan ang kailangan natin para sa ating mga iba't ibang transaksyon sa buhay, di ba?